Guys, oh. Yung dalawa. Yung tatlo, naglalambing.
Thank you so much.
Namiss daw nila ako. Gabi na kasi ako umuwi. <laughs> Ikaw mga guys, dalawa. Naglalambing. Si Mikmik, Mik. Tapos si Inga. Tapos si Lablab. Love. Naglalambing sila guys. Bakit kaya?
Malala sa Bagyong Ondoy noong 2009, hindi naman binaha ang Riverside Extension sa Barangay Sa Quezon City.
Pagod, grabe.
Pero nang bumayo ang magkakasunod na bagyo at habagat Mabilis na tumaas ang baha na nagpalubog sa mga kabahayan at kalsada.
Ay. Anong problema? Hmm? Problema? Uy.
Parang dagat.
Dalawa oh. Tatlo eh, naglalambing yan.
Lakas pa ng ulan.
Namiss nila kasi ako eh. Uy.
Ang flood control
Love na love ni Papa, Inga.
2023,
Ayun guys, oh, dalawa.
Nang magtayo ng retaining wall.
<laughs> Wala, okay na, okay na.
Umapaw pa ito ng